Sarap. Crispy. Hello ka-umami! Crispy gulay naman ang ating kakainin ngayon. Ito ay kalabasa, karot at malunggay na galing dyan sa ating garden. At bago ko i-share sa inyo ang recipe, crispy check muna tayo kung crispy nga ba talaga. At meron tayong suka. Try natin. Sarap. Crispy. Pero sa gitna niya, medyo soft dahil kalabasa po yung gamit natin. Pero sa mga edges, crispy. Sarap. <laughs> Ang sarap ng suka. Ayan, i-share ko din soon kung ano yung recipe natin sa paggawa ng napakasarap na suka. Ito pa rin po yung <laughs> sausawan ko ng lumpia. Isa pa. Ito mainit pa. Ito na lang. Dinamihan ko yung malunggay para medyo healthy naman para sa mga kids. <laughs> Sarap. Mas crispy po yung medyo malamig na. Yung mga nauna. The best. Dati, kapag nagluluto ako nito, merong kamote. Ito ay kalabasa, karot at malunggay lang. At puting sibuyas pampabango. <laughs> Ang sarap. Pang snack, pang ulam. Pwedeng pwede. At approve sa mga bata. So kung gusto nyo pong gayahin, panoorin nyo po ang recipe at kung paano ko niluto.
Ito na po yung kalabasa na dala-dala ni Kanayo ng Team Agustin TV noong nakaraang naglechon kami. Galing po ito sa kanyang garden at kalahati ito ng ani niya na napakalaking kalabasa. Kaya naman kaunti lang yung magagamit natin for today's recipe. Binalatan ko muna at hinugasan pagkatapos pumitas naman ako ng malunggay sa aking munting garden. Maganda ang dahon ngayon dahil naulanan na naman. Hinimay-himay ko lang ng ganyan at islice na natin ang kalabasa. Maninipis lang para kumrispy yung ating gulay. At mas gusto kong ganito na medyo mahahaba yung ating mga gulay. Sumunod ay mag-slice naman ako ng kaunting karot. Ganon din yung pagkaka-slice katulad ng kalabasa. As nipis as you can para mas crispy talaga. Sumunod ay kalahati ng puting sibuyas. Ilalagay ko na sa isang bowl at naglagay ako ng isang kutsara na cornstarch, 3 kutsara ng harina, seasoning, pwede rin kayong maglagay ng garlic or onion powder at paminta. Maglalagay na tayo ng isang itlog at kaunting tubig.
Hahaluin natin hanggang sa makoat lahat ng mga gulay yung ating butter. Kapag okay na ay isunod naman natin ang dahon ng malunggay. Medyo dinamihan ko yung malunggay para naman healthy para sa mga bulilit. At halu-haluin natin ito at pwede na tayong magprito. Ang gagamitin nating mantika ay palm oil. Pinainit ko muna ang kawali at pinainit yung mantika pero hindi super init dahil baka masunog agad yung ating gulay, yung katamtaman lang. At medium fire lang para hindi mabigla o masunog. Babaliktarin natin kapag medyo golden brown na. Kapag okay na, hanguin at patuluin muna ang mantika bago ilagay sa ating mga plato.
So
yun lang, napakadali. Subukan nyo po at kung nagustuhan nyo ang video, please share. Salamat!
Sarap. The best.